Kung sinasabi nila wala na ang aking irog, kung sinasabi nila patay na si Crisostomo, hayaan niyo man lamang akong makapagpaalam sa kanya.
Ikinalulungkot ko, anak. Pero mas mabuti pang dito ka na lamang.
Sabihin niyo sa akin na nanaginip lang ako. Sabihin niyo sa akin na binabangungot lang ako, Tiya. Gisingin niyo ako, gisingin niyo ako. Ayoko mabuhay nang wala si Crisostomo.
Anak.
Anak.
Aking nabalitaan ang nangyari, Mi Clarita. Kami ay lubos na nakikiramay.
Kayo'y nakikiramay? Kayo? Kayo ang pumatay sa aking nobyo. Kayo? Kayo ang pumaslang sa aking nobyo? Tinrato niyo siya na parang hayop! Tinrato niyo siya na parang hayop! Mga wala kayong puso!
Maria Clara, huminahon ka. Isang filibustero si Crisostomo. Isa siyang banta sa gobyerno at simbahan. Kung hindi namin siya napigilan agad, baka kung ano pang kalapastangan ang kanya nagawa.
Alagad kayo ng Diyos. Ngunit nais niyo ang kamatayan ng isang tao? Anong klase kayong pari?
Maria.
Utang na loob! Utang na loob! Huwag niyo akong patahimikin! Por favor! Ayoko nang tumahimik pa! Buong buhay ko! Parati ako sinasabihan na tumahimik! Sumunod! Makinig! Paulit-ulit ako sinasabihan ng ganon! Paulit-ulit niyo ako tinatanggalan ng boses! Pinupusalan! Na halos mabibi na ako! Pero hindi na. Hindi na ako muli mananahimik pa. Kayo sabihin niyo, Padre. Sabihin ninyo. Aminin niyo ang kinalaman niyo sa pagkasira ng buhay ni Crisostomo. Magsalita kayo!
Saan nanggagaling ang iyong mga paratang, Maria Clara?
Alam mo kung sinasabi ko, Padre. Ngayon sabihin niyo dito. Sabihin niyo dito kung anong ginawa ninyo para masira si Crisostomo, para masira kaming dalawa!
Maria, husto na ang ganyang pagtrato mo sa kura. Ako na humihingi ng paumanhin sa inasta ng aking anak, inyong reverencia.
Está bien, Kapitan Tiago. Marahil nagdadalamhati lang talaga ang iyong anak. Hindi ba, Maria? Bueno, iha, kung nais mo talagang maglabas ng saloobin mo, pahihintulutan kita nang marinig namin ang iyong ama.
Wala kang kasing sama! Wala kang kasing sama! Wala kang kasing sama!
Anak!
Bakit niyo siya hinayaan mamatay? Isa siyang marangal na tao! Wala siyang ibang hinangad kundi mapabuti ang bahay ng San Diego. Ginawa niya yun! Ginawa niya yun! Kahit alam niya marami siyang mga kalaban. Pero kayo, ano ba nagawa ninyo? Ano ba nagawa ninyo, Padre? Ngayon sabihin niyo sa akin. Sabihin niyo sa akin kung sino ba ang tunay na erehe at filibustero. Kung sino ba ang tunay na makasalanan at dapat mamatay. Clarita! Clarita!
Matuto sa nakaraan.